Hello guys, share ko lang sa inyo. So, ganito, may nag-offer sa akin ng product at saka hindi ko siya kilala and also na hindi niya rin yata niya ako kilala kasi nagtatanong siya sa location ko. So, parang sinasabayan ko na lang yung pambubudol niya if ever. <laughs> Kasi nag-offer siya ng product na from 100, eh, negosyante akong tao, binaba ko ng 90, 85, hanggang so kung papayag na naman siya magiging 85, baba ko na naman ng mga 60s hanggang 50. <laughs> Kasi kung magpapadala ka nito ng pera through online, tapos wala talagang product na dadating sa'yo. So, yun yung ano dito, yun yung mga kung papatulan mo talaga, so masa-scam ka talaga. Pero wala, ano, sinasabayan ko na lang siya. So, tawang-tawa na lang ako. So, sinasabayan ko na lang yung mga ano niya. And then hanggang sa tinigilan ko na lang <laughs> kasi wala na talaga. Wala na talaga mapapala sa conversation na ganyan.
Sa ako ang
Tawang-tawa na lang talaga ako hanggang sa bumaba ng bumaba talaga yung presyo hanggang sa pumayag na naman siya. So, ganito pag pumapayag sa ganun kahit lugi ka na.
Apil lang po nakasinati. Nakasinati.
So, parang yun na yun. Parang may scam na <laughs> nagaganap. Tawang-tawa ako sa kanya.
As in, 50 na ko kilo kasi hata sa kuno 620. Gaman. Ako tagili tag sa kilo sa loob. Diyos ko tama, Lord. Sama ko. Gawa ko na natin eh. Ano ba? Ano ba? Pero ako sa scammer. Wala ko din ko nakabutang dam kung taga-asa. Wala ko din nakabutang dam kung taga-asa. Wala ko message. Wala ko kailangan.